Alright, <laughs> eto na naman tayo. Welcome back <laughs> to me. <laughs> Welcome back to me. Ito po ako, I'm back mga kapatid. May konting explanation po ako. I, I know na may mga sumusubaybay talaga for the past years ng Share Ko Lang. Medyo nagtataka sila kung bakit nawala ito, itong podcast na ito, itong, itong page na ito, itong Share Ko Lang. Medyo nawala ito for a couple of years. Mga dalawang taon din. Well, may mga pinagdaanan lang tayo. Yes. Kaya itong mga nakaraang taon, hinayaan ko lang talaga muna na maramdaman kung ano yung dapat ko maramdaman. At hinayaan ko munang pagdaanan. Kasi naisip ko, ah, ito, kailangan ko talagang pagdaanan to. Kailangan ko munang bigyan ng time ang sarili kong pagdaanan to mga bagay na ito. So I let it happen and I went through it. But praise the Lord, ito po tayo mga kapatid. Buhay po ako! Yes! <laughs> Welcome po ulit sa Share Ko Lang at sa mga bago dito. Yes, for the past years, ang content po ng Share Ko Lang, it's all about, it's all about knowing your worth. Kaya lagi kong sinasabi noon, mahalaga ka. Kaya, pero ganun pa rin, ganun pa rin naman po, hindi po mawawala yon, hindi po nagbabago yon, mahalaga ka. Pag-uusapan pa rin po natin yon. But then, during the pandemic, no, sa kasagsagan ng pandemic, sa medyo may mga pagsubok na pinagdaanan tayo, yung mga na-realize ako, kailangan natin pag-usapan yung mga bagay na pinagdaanan natin. And everyone, especially tayo mga Katoliko, na tayo talaga yung sobrang bibo talaga magsilbi sa Panginoon, may mga bagay tayo na kailangan natin pag-usapan at harapin. And because of that, we need help at times. We need inspiration. Kahit konti lang. Kahit a little bit of pick-me-up lang. Kailangan natin yung mga ganun. Kaya yun yung mga pag-uusapan natin dito sa Share Ko Lang version two. Yun na lang yung <laughs> tawag natin dito. <laughs> Welcome back po sa inyong lahat. At maraming salamat at nandito po kayo. Kaya etong unang episode, ang pamagat po nito ay Ginagawa Mo, Lord. Yun yung pag-uusapan natin dito. Kasi speaking of mga pagsubok na pagdadaanan, may mga times talaga sa buhay natin na parang hindi na natin maiintindihan kung bakit nangyayari siya. Kung bakit kailangang pagdaanan siya. Tama. Minsan nakakalito, minsan di natin alam kung ano nang ginagawa ng Panginoon.
Kaya mapapatanong ka na lang, ginagawa mo, Lord? Ba't ganun? <laughs> During these times, may mga, may isang quote talaga akong lagi kong naalala. It's a quote from C S Lewis in his book, Mere Christianity. Sabi niya dito, imagine yourself as a living house. Isa kang buhay na bahay. Buhay na tahanan. God comes to rebuild that house. At first, perhaps, you can understand what He is doing. He is getting the drains right and stopping the leaks in the on the roof and so on. You knew that those jobs needed doing, and so you are not surprised. But presently, he starts knocking the house about in a way that hurts abominably and does not seem to make any sense. What on earth is he, is he up to? The explanation is that he is building quite a different house from the one you thought of. Throwing out a new wing here, putting on an extra floor there, running up towers, making courtyards. You thought you were being made into a decent little cottage. No. He is building a palace. He intends to come and live in it himself. Ang ganda, di ba? And this is very true. Totoong-totoo po ito sa atin. Sa buhay natin, may mga times na kapag may pinagdadaanan ka, medyo naiintindihan mo pa. Pag medyo may kagalit ka o kaya may katampuhan ka, oo, naiintindihan ko, Lord. Kailangan ko pagdaanan to. Medyo nahuli ka ng teacher mo na nag-cheat. <laughs> Mga ganung bagay, maintindihan mo, oh, kailangan ko pagdaanan to. Kailangan ko matuto kasi. But then, katagalan, sa kasagsagan ng buhay natin, medyo, medyo bumibigat na. Medyo ang hirap-hirap na at medyo ang sakit-sakit na, Lord. Ano ang ginagawa mo? Ginagawa mo, Lord. Diba? Alam niyo po, in these moments, let me tell you, what whether you are still going through mga certain pagsubok sa buhay mo ngayon, let me tell you right now and assure you, God is with you. Hindi, hindi ka pababayaan ng Panginoon. God is in the process of making you into something magnificent. Something really wonderful. Totoong-totoo po ito kapag nakakaranas tayo ng mga pagsubok. Lalo na kapag may mga pader kasi sa, sa tahanan natin, tahanan ng buhay natin na medyo matagal na natin inaasahan. May mga times talaga na wawasakin ng Panginoon yung mga pader na yon because He will build something else that is more beautiful.
At at times, hindi mo maintindihan kung anong ginagawa niya. Ulitin ko po, God wants to build something incredibly beautiful in you. At kailangan natin pagdaanan itong mga to. Itong certain, itong renovation na ginagawa ng Panginoon. Minsan kasi satisfied na tayo sa pagiging maliit na cottage. Minsan satisfied na tayo sa pagiging maliit na kubo. Minamaliit natin yung ating sarili. Minsan, pag nagka, lalo na pag nagkakasala tayo, minsan satisfied na tayo na nasa dilim tayo. Hindi po yun yung plano ng Panginoon. Dahil ang plano ng Panginoon, He wants to bring us out of the darkness and into the light. At hindi lang yon. He also wants us, He wants to make us light. Tayo mismo. He wants to make us light itself. Yun yung plano ng Panginoon. He, His plan is not to make us into a little cottage. Ito, uh, maliit na kubo. But His plan is to build us into a great palace because He wants to live in that palace. Yun yung plano ng Panginoon. Ako rin po personally, in my life, especially during the pandemic, akala ko nung nag-pandemic, sa, sa, sa dami ba naman ng pinagda, pinagdaanan ko, sa dami ng mga mabibigat na bagay na that I went through, akala ko nun, ang dami ko nang natutunan. Pero ang laki pala ng pagkakaiba sa natutunan mo, na nasa isip lang, at saka ginagawa mo talaga at pinapractice mo talaga siya sa buhay mo. Ang laki po ng pagkakaiba. Kaya po, I understand. <laughs> May mga bagay akong pinagdaanan all these past years. And medyo brutal po <laughs> ang, ang, pangin, ang, ang mga times na hinayaan ng Panginoon na pagdaanan ko. Kaya, yes, I learned things. There are things that I learned and and kailangan ko talaga siyang, kailangan ko talaga ng intense renovation sa buhay ko. And that's why hinayaan ko yung sarili ko pagdaanan lahat yon. Yung mga times na yon, meron akong sinulat. Naalala ko may sinulat ako sa journal ko. Ito po yung sinulat ko. Last April twenty twenty-three, sinulat ko po ito. Panginoon, nandito ako. Humaharap na pabalik sa direksyon kung saan nandoon ka dapat. Nakailang araw nang naglalakbay, nakailang hakbang na at ngayon patakbo na. Pabalik sa'yo sa sobrang sabik na bumabalik sa piling mo. O Diyos! Ngunit kahit ilang kilometro na ang nalakbay ko, bakit wala ka?
Gaano na ba kalayo ako sa iyo, Panginoon? Natural po na reaction nito. Kapag may pinagdadaanan tayo na pagsubok, lalo na yung pagsubok na yon ay masakit, mahirap, natural po magtanong, Lord, bakit pinapabayaan mo ako? Natural po isipin na parang, Lord, na parang ina-abandon ako ng Panginoon. Natural po isipin na, lalo na na kapag nagkasala ka, natural po mag-isip ng pinaparusahan ata ako ng Panginoon. Natural po yun. Pero let me, let me assure you po, hindi po yun yun ang totoo. Hindi, dahil hindi po ganun ang Panginoon natin. Ang Panginoon natin ay isang mapagmahal. Siya ang umiibig sa atin. He wants to give us the best. Because, but there are times na yes, hayaan niya pagdaanan natin to para matuto tayo. But He will never abandon us. Baka abala lang yung Panginoon sa mga time na yon. Baka abala lang yung Panginoon into making us a better version of ourselves. Baka abala lang yung Panginoon into making us a beautiful palace. Baka abala lang po siya sa pag-renovate sa atin. Kaya po mga kapatid, if you are like me, if you are like me na kailangan ng matinding renovation sa buhay, then wag na po tayo magtaka kung may pagdadaanan tayong medyo masakit, medyo mahirap. Sabi nga in First Book of Corinthians chapter three verse sixteen, Know you know that you are a temple of God and the Spirit of God dwells in you. Kaya mong lampasan at kaya mong mag-grow out of everything you go through because the Spirit of God dwells in you. And because you are the temple of God, He will create you into a, a beautiful temple. Much more than what you imagine for yourself. Mga kapatid, in those times when we think God is silent, these are the perfect times for us to look into ourselves. Kung ano yung, tingnan natin kung ano yung mga bagay na kailangan ng pruning. Now is the time for us to look down within ourselves so we can look up to God better. This time, in these moments of, of difficulty and pain, these are the times that we, these are, this is the perfect time that we need to look within so that we can look without and be able to see the needs of others para best natin silang matutulungan. These are the times that God is building us up, changing us, and making us into a better version of ourselves.
Sinabi ko po yung word na pruning kanina. Sabi nga in John chapter fifteen verses one to two, I am the true vine and my Father is the vine grower. He takes away every branch in me that does not bear fruit, and every one that does, He prunes, so that it bears much fruit. Bakit natin kailangan dumaan ng mga bagay, ng mga moments na hindi natin maintindihan? Kasi pinuprune po ng Panginoon kung ano yung mga bagay na kailangan tanggalin so we bear fruit. Baka kulang pa tayo sa patience. Baka mainitin pa ang ulo natin. Baka insecure pa tayo. Baka mahina pa tayo when it comes to temptation. The Lord will really allow things to come to our lives so we go through it that way. After going through it, when we pass with, you know, passing high, with, with colors, pag nalampasan na natin yon, we will bear fruit. Kaya, sagot po dun sa tanong natin na, ginagawa mo, Lord? He's creating us. He's making renovations. Creating us into a better version of ourselves. A more magnificent version of ourselves. Dahil gusto niyang tumira doon, dito, sa puso natin, sa buhay natin. Maraming salamat po. Yun lamang po for this first episode ng Pagbabalik ng Share Ko Lang. <laughs> At para po mabless din yung iba. Share ko lang, share mo rin. God bless.